Kahit paglangoy sa dagat, hindi na raw nakakatulong sa ilang taga-Dagupan City para mabawasan ang nararamdaman nilang init. Ang heat index kasi roon pumalo sa forty-four degrees Celsius ngayong araw. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Napapaswimming sa dagat ang mga taga-Dagupan City sa Pangasinan para mapreskuhan ngayong tag-init. Paano ba naman ang heat index o damang init sa lugar pumalo ng mahigit forty degrees Celsius ngayong araw? Kahapon, isa ang Dagupan City sa nakapagtala ng pinakamataas na heat index na forty-four degrees Celsius. Yun nga lang, kahit nakalubog na ang katawan sa tubig, tirik ang araw, kaya ang ilang residente umaahon din agad. Kabilang ang mag-amang sina Ryan at isang taong gulang niyang anak.
Kakaligo lang po namin tapos mag-aano na rin po kami, magbabanlaw na rin po. Kasi di rin po kaya yung init masyado. Parang naiirita na rin po sa init.
Pati nga ang mga isda sa dagat tila umuurong sa sobrang init. Lumalangoy sila sa malalim na bahagi ng dagat. Kaya naman problemado ang mga mangingisda. Kung dati, sampu hanggang labing limang kilo ang nahuhuli nila, ngayon kalahating kilo na lang kahit apat na oras na sila sa laot. Tigil muna sa pangingisda si Mang Jovito.
Bagsak ang puhunan. Hindi mabawi yung pagod, gasolina, ganun. Kulang pa.
Ayon sa Pag-asa Dagupan, posible pang mas tumindi ang heat index o damang init sa lungsod sa mga susunod na araw.
Nagtuloy-tuloy yung weather system natin na yung easterly wind flow. Yun pa rin nag-aasahan natin na tataas yung temperatura natin. Usually, ang pinaka-peak natin pag uh, regarding heat index, uh, nakakuha natin sa Abril na uh, pumapalo ito kung minsan fifty.
Eh bakit ba sa Dagupan madalas maitala ang pinakamataas na heat index? Paliwanag ng Pag-asa, malapit sa coastal area ang lugar. Nakakadagdag din sa init ang kakulangan ng mga puno roon. Sa kabila ng matinding init, hiling ng mga may-ari ng palaisdaan sa Dagupan, huwag naman sanang biglang uulan dahil makakaapekto rin ito sa mga alagang isda.
Bangos ang maapektuhan. Yung biglang umulan saka mainit, mamamatay sila. Doon sa kuan, kulang sa oxygen ng tubig.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.